Woo. Ah, ang ganda. Paganda ng view, oh. Oh, di ba? Ah! Woo!
Wait lang ya.
Ayaw, ayaw, ayaw! <laughs> Hi! Ang sarap talaga mag-relax-relax dito sa beach. Andito tayo ngayon sa beach, no? So, it's only family. Family swimming dito sa Carmen, ano to? Ah, Boljoon, Carmen, Agusan del Norte. Uy, mag-hi naman kayo.
Ay, hi <laughs>
Hi po! <laughs> Mga pamangkin ko, di ba? <laughs> Sarap lang mag-relax-relax.
Be, pakita ko. Ash ba uji lang pa dati.
So, eto nga pala yung view dito ngayon, oh. So, eto yung beach dito. Ayan, medyo ano yung sand. Ito yung parang mga bato-bato, pero maliliit na bato. <laughs> So, abangan nyo yung hugot ko dito sa spot na to. <laughs> Diba? Ganda. <laughs> Right. Tsaka ito naman yung kabilang side ng beach. Ayan o, yung mga bato-bato. <laughs> So, dito tayo kanina na picture-picture. Right. Ayan o. Diba? Woo! <laughs> Maganda yung tubig. Hindi mainit, hindi malamig. Actually, sa Australia, kapag naliligo ka, malamig yung tubig. Pero dito sa Philippines, talagang okay na okay mag-swimming kasi hindi malamig. <laughs> Yan o, ang ganda tingnan ng ano no, ng rock formation dito. Ayan. Oops. Oh! <laughs> Gusto ko umakyat eh. Alright. Ah, aray ko. Whew. Ayan. <laughs> Ayan, dito tayo kanina nag-picture-picture din. So, i-upload ko yung mga pictures ko dito. <laughs> Nice, no? Yung ganito, yung mag-beach, re-relax lang. O, diba? Tapos ganito yung view mo.
Yan. Tsaka yung sa kabila naman, oh, yung sa harap ko, yan naman yung view natin. O, diba? <laughs> Right. Aray ko. Baba muna ako. <laughs> Alright. Oops. Tsaka, hindi ko pwedeng ilublob yung buhok ko, no? Hindi talaga pwedeng ilublob sa dagat. Bawal kasi bagong, ano, reband. <laughs> Oops! Aray ko! Hala! <laughs> Tsinelas ko. <laughs> Alrighty. <sighs> Oops. Tara na. Ayan, maganda dyan. Maganda mag-picture-picture dyan, no? Maganda yung, ano, yung kuha ng mga pictures kapag dyan. Tapos, doon din. Maganda yung mga pictures dito. Woo. <laughs> Ayan, oh. May resort din dito. Ayan. Ano ba? <laughs> Nice. Pero parang walang nag-i-stay ngayon dyan. Ah, ang ganda. Ang ganda ng view, oh. Oh, diba? Alright. Ah, ikot tayo. <laughs> Tsaka, isa pang ikot. O, diba? Tsaka yung entrance fee dito, mura lang talaga. Ayan, sarap maglakad-lakad dito. Yan, may mga cottages din. Ayan. <laughs> Dami mga naliligo ngayon. Tsaka may mga salbabida dito na available for rent. Ayan, o. Dami mga naliligo. Diba? <laughs> Sa pila ni siya, kuya?
300 ang dagko, ma'am.
Ah, 300 ang abang. So, full day siya.
Kuan, ma'am, tama 2 hours ma'am.
Ah, 2 hours? 300. Tapos yung mga gagmay?
50, ma'am.
Ah, <laughs> 50 pala to, 50.
Paano na siya, whole day na na siya.
Ha, whole day.
Ah, kanang dako, ma'am, 100.
Okay.
Whole day na.
50 ang gagmay pala. 100 ang dagko. Tapos ito, 300 for... Magkano to? 300?
300, ma'am.
Oh, 300 for 2 hours only.
Ayan. Ayan o. Ang ganda dito. Ayan, may mga puno. Kaka-relax. <laughs> Diba? Kaka-relax lang. Ganda. Ayan o, malalaking puno. Diba? Ayan, ikot tayo. Diba? Ganda. <laughs> Ay, sorry. Tsaka dito naman may mga cottages din.
Shower.
Ayan o. <laughs> Green yung mga roof ng cottages. Ah, diba? Hi, baby! <laughs> Ay, naligo na pala si Savannah. Ayun, umiiyak ang baby ko. Savannah! Hala, umiiyak man ang baby ko. Hi! Savannah, hi, smile, smile.
Smile!
Smile!
Hello!
Hala! Iyak, iyak, iyak. <laughs> Kawawa naman ang baby. Iyak, Savannah. Yan yung family natin. <laughs>
Tatay.
Ah.
Tatay.
<laughs>
Gabay.
Ha?
Goggles daw. Gabay.
Ano daw?
Goggles.
Goggles.
Ay, gani ba?
Ayan.
Andalang dang ding. Alright.
Gabay.
Ay, ano mo na yung goggles sa kanya?
Na.
Ipahira mo.
Alright.
Para mo na.
Sige, alis muna ako. Ayan. Okay, Mama. <laughs> Mama, oh. Woohoo! Hello! Alright.
Rice, dala din rin ng kuan rice, be.
<laughs> Alright. Mga pamangkin. Hi! <laughs>
Goggles na. Meron ng goggles, be.
Ay. Sige. Hoy. O, sige na, Rai. Woo!
Ayaw niya.
Alright, punta muna tayo sa cottage. Savannah, saan ka pupunta?
Dito.
Ha?
Sa may dangaw.
Ah, okay. O, dali.
Ayaw pala mo.
Punta muna tayo sa cottage. Kasi kailangan ko lagyan ng cream silk itong buhok ko. Kasi sakaling mabasa or matalsikan ng tubig dagat, bawal talaga siyang mabasa ng tubig dagat eh. Kaya mamaya kailangan ko magsuot ng shower cap.
Hugot pa si Mami.
Alright. Ay, dito pala yung iba. Hi! <laughs> Alright. Ayan. Papa! Belated happy birthday! <laughs> Ayan.
<laughs> Hoy, naunsa man na. Ano ba yan? Goggles? Ah, sige. Gusto mo maglagay ng goggles? Dali. Ano ba yan? Alright. Gusto pala niya maglagay ng goggles. Alright. Ay, ang galing mo naman maglagay ng goggles. O, sige na. Okay na yan. Sige na. Sige na. Alright, tara na. Dali, dali.
No, no, no.
Ayaw mo.
<laughs> Huot na gid siya ba?
Alright, enjoy, enjoy muna kami ngayon. Init. Ayan na. Maliligo na tayo. <laughs> Ako lang siguro yung naka shower cap na maliligo ngayon. Pero kailangan ko protektahan yung buhok ko. <laughs> Oy, dali, day. Maligo na tayo. Magsakay ta ni day.
Sige, sige, me.
Dali, dali, dali.
Kay katong dako, me.
Ha? Okay na ni, okay na ni.
Katong dako. Kay matuyok man.
<laughs> Ay, ano ba ito?
Sige, me, kay akong gunit na me be.
Ah, siya, sige. Basta man nga para di matumba. Ay, sa ay, ako ra, ako ra.
Balance, balance.
Baliktad man na, be. Ako na lang, ako na lang.
Oh, sige. Basin na ito, me.
Ako na lang.
Sige, me, ako hawa dyan.
Sige lang, ako na lang. Makuha man. Aray.
Sige, me, ingkod, me.
Ay, ay, ay. Asa man dapit? Be, diri na. Diri dapit.
Sige, me.
Ah, sige, sige, sige.
Sige, ako kay taklod.
Unsa man ni, dili ta mga tumba ni?
Dili lagi, me.
Be, ah. Oh, sige.
Higda, me.
Ay, unsa man ni, higda o ingkod? Di pwede man siguro maingkod.
Oh, ana.
Asa i-position ko dapit nga dili ta mga tumba pag-abot dito. Ay sa unsa man ni kalisod.
Tame. Ayo, ayo, me.
Ha, diha ka sa luyo, day. Ano? <laughs>
Dili, me, di ka matumba.
Day, dili pwede mabasa ang cellphone ha.
Oh, me.
Oh.
Basta ayo lang paglihok, me.
Oh, ayaw ayaw itumba ha. Woo! Ayun. <laughs> Ay, ayaw na.
Pwede po ka mahigda, me.
Okay ra. Sige, tuklod tuklod, day.
Ha?
Tuklod.
Lalo man diha, me.
Ay, lawom na di ay. Ah.
Tanaw na ko.
<laughs> Ayan. Ayan o, yung view natin ngayon. Over there. Ah, diba? Tapos doon naman ikot natin. Right. Woo! Oh, diba? <laughs> Ayan o, may mga nag-banana boat. Ayan. Yun sila. <laughs> Yun mga pamangkin ko, tsaka kapatid. Alright. Ayan o, tinatawag nila ako. <laughs> Day, malalim na doon, Day?
Yan. Ang botelya, isunod sa imuha.
Ha?
Ilubog sa botelya.
Ay, ayoko. Baka mabasa yung phone. Bawal mabasa ang phone sa dagat. <laughs> Ayun sila. Wow. Ayun sila, oh. Woo! Ay, ay, <laughs> ay, kadlok.
Ano to mabasa niya?
Ayan na sila. Woo!
Wait lang ya. Wait lang.
Ayaw, ayaw, ayaw. <laughs> Hi! Hala.
Hi!
<laughs> Ay, hala, wala. Nakatumba na.
Ayaw, subscribe na mo!
Ay, ay, ay.
Subscribe na!
Ah?
Like and follow sa YouTube channel!
Woo! Mo to ba ta? Sige.
Ako na dito. Ay, ayaw!
Hoy, hoy, bawal ma, ano ha, yung phone.
Basa.
<laughs> Bawal malublob sa tubig ang phone. Bawal mabasa. Alright. So, ito yung pag 300 pesos na ano, yung pwede irenta.
Ayaw na. Ayaw dahil baka mga binuwan na dahil.
So, 300 pesos for 2 hours.
Sakay mo, sakay, sakay! Gis ang mga bata! 20 ang mga tiguang.
Woo! Hoy.
Isa man yan.
O sige, naog sa ko.
Ay, ugma naman di mo manguli. Subscribe na!
Oh, ibalik sa dito sa kuan be.
Like and channel. Ami sabi kami ato.
Ibalik dito sa daplin. Woo! <laughs>
Ala! Nuno Saraya!
Oops.
Halika dito, halika dito, halika dito.
Gusto ka sakay sa Raya?
Halika!
Sige na ko.
May maunlod me.
Sige, sakay. Maunlod? Maunlod ay pagduha?
1, 2, 3. Sige, sakay!
<laughs> Sige, sakay sa Raya.
Sakay!
Ah!
Ayaw na, oy!
<laughs> Sige daog.
Maunlod!
Sige lang, try siya, try.
Try, eh? No, no, no.
Wala, wala.
No, no, lagi daw. Sige, sige. Dito ka, teke.
Oh, sige, sige.
Ako ito te.
Sige. <laughs>
Okay.
Hawa na!
Ala, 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 magbangga na.
Okay, paminaw. Sa baso, di ba 8 man mo kabuok? Kanang baso, may 8 pud ka buslot. So bali, isa-isa ra magpugong ana.
Uy, kiray, alaray.
Ang isa ka kamot nasa likod, ilabudan ang tubig diri.
Ano na pagtungtong?
So kung kinsay pinakadaghan, yes.
Ali, giray, oy. Magmadata to mami dito.
Oh, ano?
Be, maglublob sa siguro kong tubig, be.
Ayaw ba mo?
Sige, balik na nato dito kay gusto ko maligo, ha?
Dire, demi. Mura man dire.
Ha?
Mabaw.
Mabaw ra, di ba? Basin matumba ba?
Dili man. <laughs> Tagahawak ra.
Oh, sige, ibutak sa dito, be. <laughs> Madlok ko malublob ang cellphone.
Oh, ang isa ka kilo lang. Ha?
Sige, sige.
Good?
Daplin na ta.
Yan na, me.
Oh.
Woo! Okay na? Okay na to?
Tagaan ta mo 1 minute.
Oh, sige. Oh, at least, oh, di ba, nakasakay tayo. <laughs> Nakasakay tayo dun, oh. Yung tagte 300 pesos na salbabida.
Pinagbuti. Sa.